Ah, bilang isang neurologist, nakikita ko ang mga biktima ng stroke na dumarating ng walang anumang babala, ilang oras lamang matapos ang tila normal na pagtulog sa gabi. Ah, nakikita ko ang mga malulusog na pasyente, mga taong gumagawa ng lahat ng tama, na napupunta sa aking opisina dahil sa isang simpleng pagkakamali na ginagawa nila ng walong oras sa isang araw. May mga pag-aaral na ito na nakabaon sa mga medical na journal na hindi nababasa ng karamihan. Ngayong gabi, ibubunyag ko ang katotohanan. Ang matututunan mo ay maaaring makapagligtas sa iyong buhay. Ang bagong pananaliksik ay naglalantad ng isang nakakatakot na bagay. Ang pangalawang posisyon sa pagtulog sa aming listahan na iniisip ng siyam na putsyang na porsyento ng mga matatandang nasa hustong gulang na ligtas ay maaaring magpataas ng iyong panganib sa stroke ng nakakagulat na pitungput tatlong porsyento. Tama iyan. Sa simpleng paghiga sa maling posisyon, ang iyong utak ay maaaring magutom sa oxygen. Ang mga artery ay maaaring mapiga at ang daloy ng dugo ay maaaring mabawasan habang natutulog. At walang nagsasalita tungkol dito. <clears throat> Karamihan sa mga matatandang nasa hustong gulang ay nagigising na may pamamanhid, pagkahilo o brain fog. Hindi nila alam na ito ay mga palatandaan ng mini-strokes na sanhi ng paraan ng kanilang pagtulog. Isang pag-aaral pa nga ang nakatuklas na ang maling posisyon sa pagtulog ay maaaring magpababa ng oxygen saturation sa utak ng hanggang tatlumpu't walong porsyento sa magdamag. Ito ay hindi lamang pagkapagod, ito ay neurological damage na naiipon ng tahimik. At hintayin mo ang tungkol sa posisyon numero dalawa. Ito ang isa na sinasabi ng lahat na pinakamalusog. Numero lima, pagtulog sa likod na may isang braso sa ilalim ng unan. <clears throat> Ang posisyong ito ay maaaring mukhang walang pinsala, ngunit dito nagsisimula ang aming countdown. Kapag natutulog ka sa likod na may isang braso na nakalagay sa ilalim ng unan, lumilikha ka ng tinatawag nating asymmetric pressure distribution. Ang bigat ng iyong katawan, karaniwang mula isang daang at limampu hanggang dalawang daang pounds, ay pumipindot ng hindi pantay sa circulatory system. Ang braso sa ilalim ng unan ay nakakaranas ng nabawasang daloy ng dugo sa loob ng maraming oras.
Isang pag-aaral noong twenty twenty-four ni Doctor Ana Santos sa University of the Philippines, Manila ang sumubaybay sa dalawang daang kalahako sa loob ng limang taon. Ang mga natutulog sa posisyong ito ay nagpakita ng dalawampu't isang porsyentong pagtaas sa transient ischemic attacks na mga mini-strokes na madalas na nauuna sa malalaking stroke. Ang kamakailang data mula sa Philippine Heart Association's twenty twenty-five Heart Disease and Stroke Statistics Update ay nagkukumpirma na ang ganitong positional compression ay nagaambag sa mataas na panganib sa stroke, lalo na sa mga nasa hustong gulang na mahigit animnapu, na naaayon sa mga natuklasan na ang mahinang kalusugan sa pagtulog ay nauugnay sa sakit sa puso at stroke. Ang mekanismo ay nakakagulat na simple. Ang iyong subclavian artery, ang pangunahing daan ng dugo na nagbibigay sa braso, ay napipiga. Ang pagpigang ito ay lumilikha ng turbulent blood flow at ang turbulent flow ay nagpapataas ng panganib sa blood clots. Ang tunay na panganib ay dumarating sa edad. Habang tayo ay tumatanda, ang ating mga blood vessels ay nawawalan ng elasticity. Sila ay nagiging tulad ng mga lumang garden hoses na iniiwan sa araw ng masyadong matagal. <clears throat> Kapag idinagdag mo ang positional compression sa mga matigas ng vessels, lumilikha ka ng perpektong bagyo para sa panganib sa stroke. Natuklasan ng pag-aaral na ang mga taong mahigit animpo na natutulog sa posisyong ito ay may triple na panganib kumpara sa mas batang mga kalahok. Naalala ko si Ana de la Cruz, isang limampu't walong taong gulang na guro mula sa Manila na pumunta sa aking klinika. Siya ay natutulog na may kanang braso sa ilalim ng unan sa loob ng maraming dekada. Isang umaga, nagising siya na hindi makagalaw ng maayos ang kanyang kanang braso. Akala niya ay natulog lamang siya ng mali, ngunit ang kahinaan ay nanatili. Nang gawin namin ang M R I, nakita namin ang mga palatandaan ng maraming maliliit na stroke sa kanyang utak. Ang pattern ay nagpapahiwatig ng paulit-ulit na mga episode ng nabawasang daloy ng dugo. Ang solusyon ay mas simple kesa sa inaakala mo. Lumipat sa isang memory foam pillow na sapat na makapal upang suportahan ang iyong ulo nang hindi kailangang ilagay ang braso. Kung kailangan mo ng elevation, gumamit ng wedge pillow na pantay na nagpapataas ng iyong buong upper body. <clears throat> Nagtrabaho kami kay Ana de la Cruz sa pagbabago ng kanyang gawi sa pagtulog at pagkatapos ng anim na buwan, ang kanyang follow-up scans ay nagpakita ng walang bagong aktibidad sa stroke. Siya rin ay nagulat na mas energetic at mas kaunting sakit ng ulo sa umaga. Ngunit kung sa tingin mo ay nakakaalarma ito, ang susunod na posisyon ay direktang nakakaapekto sa iyong carotid arteries. Numero apat. Pagtulog sa tiyan na may ulo na nakalingon sa isang gilid. Ang pagtulog sa tiyan ay maaring mukhang komportable, ngunit ito ay isang bangungot para sa isang neurologist. Kapag natutulog ka sa tiyan, kailangan mong ilingon ang iyong ulo sa isang gilid upang huminga. Ang pag-ikot na ito, na pinananatili sa loob ng anim hanggang walong oras, ay naglalagay ng malaking strain sa iyong cervical spine at, mas mahalaga, sa iyong carotid arteries. Ang mga artery na ito ay ang pangunahing daan na naghahatid ng dugo sa utak. Ang mechanics ay nakakatakot kapag nauunawaan mo na. Ang iyong ulo ay tumitimbang ng mga labing isang pounds. <clears throat> Kapag ito ay nakalingon sa isang gilid sa loob ng maraming oras, ang carotid artery sa kabaligtaran na gilid ay nakaunat habang ang isa sa nakalingong gilid ay napipiga. Isang pag-aaral noong twenty twenty-five mula sa Ateneo de Manila University School of Medicine ay natuklasan na ang mga natutulog sa tiyan ay may tatlumpu't tatlong porsyento mas mataas na rate ng plaque sa carotid arteries kumpara sa iba pang posisyon sa pagtulog. Ang research team na pinamunuan ni Doctor Michael Ivanov ay gumamit ng ultrasound imaging sa dalawang libong kalahakok. Natuklasan nila na ang mga natutulog sa tiyan ay nagpapakita ng mga palatandaan ng arterial wall thickening sa mas batang edad. Ang mga kalahakok na natutulog sa tiyan sa loob ng mahigit dalawampung taon ay nagpakita ng arterial aging na katumbas ng sampung taon na mas matanda. Ang pag-aaral ay naglalahad na pitumpu't walong porsyento ng mga pasyente ng stroke na wala pang limampu ay mga habitual na natutulog sa tiyan. Ang edad ay nagpapalakas ng mga panganib na ito ng exponentially. Pagkatapos ng limampu, ang ating arterial walls ay natural na lumalapot at nagiging mas hindi flexible. Ah, ang pagdaragdag ng mechanical stress mula sa pag-iling ng ulo ay lumilikha ng micro-tears sa arterial lining.
Ang mga luha na ito ay nagiging collection points para sa kolesterol at iba pang debris na bumubuo ng plaques na maaaring naghiwalay at magdulot ng stroke. Ang kamakailang natuklasan mula sa isang twenty twenty-five study sa University of Santo Tomas School of Medicine tungkol sa mahinang pagtulo at brain health markers ay nagpapahiwatig na ang mga ganitong posisyon ay nag-aambag sa mga pagbabago na nauuna sa stroke at demensya, na ang pagtulog sa tiyan ay nauugnay sa nabawasang cerebral blood flow. Ginamot ko si Alex Garcia, isang apatnapu't limang taong gulang na software engineer mula sa Cebu na naging natutulog sa tiyan mula pagkabata. Siya ay pumunta matapos maranasan ang tinatawag niyang lightning flashes sa kanyang paningin. Ang mga visual disturbances na ito na tinatawag na amaurosis fugax ay mga babala ng paparating na stroke. Ang kanyang carotid ultrasound ay nagpakita ng malaking narrowing sa kaliwa na siyang gilid na laging nakatalikod sa kanyang pagtulog. Agad namin siyang sinimulan sa preventive medication, ngunit mas mahalaga, muling sinanay namin ang kanyang posisyon sa pagtulog. Ang transition ay hindi madali. Gumamit kami ng body pillow system na pisikal na pumipigil sa pag-ikot sa tiyan. Inirerekomenda rin namin ang isang cervical support pillow na ginagawang mas komportable ang side sleeping. Pagkatapos ng tatlong buwan, ang kanyang follow-up ultrasound ay nagpakita ng pinabuting arterial flow at ang kanyang visual symptoms ay ganap na nawala. Ang susunod na posisyon ay maaari ang pinakakaraniwan at iyan ang nagpapahamak nito ng husto. Numero tatlo, pagtulog sa gilid na may braso sa ilalim ng ulo. <clears throat> Ang posisyong ito, minsan tinatawag na pillow hugger pose, ay mukhang natural sa maraming tao. Ikaw ay nasa gilid, isang braso na baluktot sa ilalim ng iyong ulo para sa suporta, marahil ay yakap ang unan gamit ang isa pang braso. Animnapu't limang porsyento ng mga tao ay natutulog sa ganitong paraan kahit bahagi ng gabi, na ginagawa itong isa sa pinakakaraniwang posisyon. Ngunit ang karaniwan ay hindi nangangahulugang ligtas. Kapag ginagamit mo ang iyong braso bilang unan, ikaw ay pumipiga ng ilang key structures. Ang brachial plexus, ang nerve network na kumokontrol sa buong braso, ay napipiga sa pagitan ng iyong humerus at rib cage. <clears throat> Mas nakakaalarma ang nangyayari sa thoracic outlet, ang espasyo kung saan dumadaan ang major blood vessels mula sa iyong dibdib patungo sa braso. Ang pagpigang ito ay maaaring magpabawas ng daloy ng dugo, hindi lamang sa braso, kundi lumikha ng back pressure na nakakaapekto sa brain circulation. Si Doctor Catherine Sokolov mula sa Brain Institute sa De La Salle University ay naglathala ng isang breakthrough study noong twenty twenty-five. Ang kanyang team ay nag-eksamin ng siyam na raang kalahok gamit ang specialized sleep monitors na sumusubaybay sa blood oxygen levels at circulation patterns. Ang mga taong natutulog na may braso sa ilalim ng ulo ay nagpakita ng episodes ng nababawas ang cerebral blood flow ng average na apatnapu't tatlong beses bawat gabi. Bawat episode ay tumatagal mula tatlumpung segundo hanggang tatlong minuto. Iyan ay potensyal na dalawang oras ng compromised brain circulation bawat gabi. Ang pinakakahindik na natuklasan ng pag-aaral ay ang cumulative effect. Ang mga kalahok na pinapanatili ang posisyong ito sa loob ng mahigit labing limang taon ay nagpakita ng brain changes na karaniwang nauugnay sa mild cognitive impairment. <sighs> Ang kanilang M R Is ay naglalahad ng white matter lesions, mga lugar kung saan ang paulit-ulit na low oxygen ay nakasira sa brain tissue. Ang mga lesions na ito ay nagpapataas ng panganib sa stroke ng limampu't anim na porsyento. Isang twenty twenty-five Philippine Heart Association report tungkol sa multidimensional sleep health ay sumusuporta rito, na nag-uugnay ng mahinang pattern sa pagtulog sa tumaas na cardiometabolic risks kabilang ang stroke. Si Olga Ramos, isang animnapu't dalawang taong gulang na nurse mula sa Quezon City, ay perpektong naglalahad ng panganib na ito. Siya ay laging health conscious, regular na nag-eeksersisyo at kumakain ng tama, ngunit natutulog na may kaliwang braso sa ilalim ng ulo sa loob ng apatpung taon. Siya ay nagsimulang mapansin ang mga isyu sa memorya at problema sa paghanap ng mga salita. Ang kanyang initial tests ay mukhang normal, ngunit nang gawin namin ang specialized M R I, nakita namin ang malawak na white matter changes na naaayon sa chronic positional hypoxemia. Ang proseso ng pagbabago ay nangangailangan ng pasyensya. Ipinakilala namin ang isang contoured side sleeping pillow na nag-aalis ng pangangailangan para sa suporta ng braso.
Itinuro rin namin sa kanya ang quarter-turn technique kung saan natutulog ka ng bahagyang nakahilig pasulong upang mabawasan ang pressure sa bottom shoulder. Pinakamahalaga, gumamit kami ng alarm reminder sa unang buwan upang tulungan siyang consciously mag-adjust kapag bumabalik siya sa lumang posisyon. Anim na buwan ang lumipas, ang kanyang cognitive tests ay nagpakita ng kapansin-pansing pag-unlad at ang follow-up M R I ay naglalahad ng walang bagong lesions. Kung mukhang masama ito, hintayin mo ang tungkol sa posisyon ng madalas nakikita ng mga doktor sa emergency room sa mga pasyente ng stroke. Numero dalawa, ang twisted pretzel position. Ha, ito ang posisyon na nananakot sa akin. Ang twisted pretzel, kung saan ang iyong upper body ay nakaharap sa isang direksyon at ang lower body sa isa pa, ay isang stroke na naghihintay na mangyari. Ang ilang tao ay nagdadagdag ng isang paa na itinapon sa body pillow habang ang torso ay nakatwist sa kabaliktaran. Ito ay mukhang komportable dahil nag-stretch ito ng likod, ngunit lumilikha ito ng sakuna para sa cardiovascular system. Ang biomechanics ay nakakakilabot. Ang iyong spine ay naglalaman ng vertebral arteries na nagbibigay ng dalawampu porsyento ng daloy ng dugo sa utak. Kapag initwist mo ang iyong spine at pinanatili ang posisyong iyan, ang mga artery na ito ay nagiging kink tulad ng garden hose. Ang daloy ng dugo ay nagiging turbulent, lumilikha ng eddies at stagnant areas kung saan maaring mabuo ang clots. Ngunit yan ay simula lamang ng problema. Isang pag-aaral noong twenty twenty-five ni Doctor David Lebedev sa University of San Carlos ay nagbigay ng pinakakomprehensibong data pa. Ang kanyang team ay gumamit ng advanced real-time imaging upang subaybayan ang daloy ng dugo habang natutulog ang mga kalahok. Ang twisted position ay nagpabawas ng vertebral artery flow ng average na animnapu't pitong porsyento. Ngunit narito ang tunay na nakakatakot na bahagi. Sa mga kalahok na mahigit limampu't lima, sila ay nakakita ng microemboli, maliit na clots na naghihiwalay at patungo sa utak sa apatnapu't isang porsyento ng mga kaso. Ang pag-aaral ay sumubaybay sa isang libo at walong daang kalahok sa loob ng tatlong taon. Ang mga regular na natutulog sa twisted positions ay may stroke rate na labing apat na porsyento kumpara sa tatlong porsyento lamang sa control group. Ang mga stroke ay hindi laging major events.
<clears throat> Marami ay maliit, silent strokes na hindi alam ng mga kalahok hanggang sa maglahad ang brain imaging ng pinsala. Isang kamakailang artikulo sa Neurology Journal mula twenty twenty-five tungkol sa sleep patterns at acute stroke risk ay sumasang-ayon rito na nagpapakita ng graded increases sa stroke mula sa sleep disturbances tulad ng positional twisting. Ang kaso ni Ivan Lopez ay nagbibigay pa rin sa akin ng chills. Ang limampu't limang taong gulang na construction foreman mula sa Davao ay lubhang fit na walang tradisyonal na stroke risk factors. Siya ay nagdevelop ng habit na matulog sa heavily twisted position matapos ang isang back injury sampung taon na ang nakalipas. Siya ay dumating sa E R na may biglaang left-sided weakness at slurred speech. Ang M R I ay nagpakita ng acute stroke sa posterior circulation, doon mismo kung saan nagbibigay ng dugo ang vertebral arteries. Nagawa namin siyang gamutin sa golden hour gamit ang clot-busting drugs at nakuha niya ang karamihan ng function, ngunit ito ay isang life-changing wake-up call. Ginugol namin ang mga linggo sa pagtrabaho sa sleep positioning. Ang solusyon ay nagsasangkot ng maraming pillows na strategically placed upang mapanatili ang spine alignment. <clears throat> Gumamit kami ng knee pillow upang panatilihing aligned ang hips at isang maliit na roll towel sa ilalim ng baywang upang pigilan ang twisting. Nag-address din kami ng kanyang back pain gamit ang physical therapy upang hindi niya kailangan ang twisting. Dalawang taon ang lumipas, siya ay stroke-free at natutulog ng mahimbing sa tamang alignment. Ngunit wala, talagang wala nang maihahambing sa panganib ng aming numero unong posisyon. Numero uno, ang fetal position na may baba sa dibdib. <clears throat> Ito na ang pinakamapanganib na posisyon sa pagtulog na nakikita kong nauugnay sa stroke. Ang tight fetal position na may baba na nakatago sa dibdib ay mukhang soothing tulad ng pagbabalik sa sinapupunan, ngunit ito ay lumilikha ng maraming pathways sa stroke ng sabay-sabay. Hayaan mong ipaliwanag ko kung ano ang nangyayari sa iyong katawan. Kapag ang iyong baba ay nakatago sa dibdib, ikaw ay pumipiga ng parehong carotid arteries ng sabay. Ang mga artery na ito ay nagbibigay ng walumpu porsyento ng daloy ng dugo sa utak. Ang compression ay maaaring magpabawas ng flow ng hanggang apatnapu't limang porsyento.
Ngunit hindi iyan ang pinakamasama. <clears throat> Ang posisyong ito ay pumipiga rin ng jugular veins na nagdadrain ng dugo mula sa utak. Ikaw ay lumilikha ka ng traffic jam kung saan ang dugo ay hindi makapasok o makalabas ng mahusay. Ang landmark study ni Doktora Elizabeth Petrov sa Medical School sa Manila ay dapat na headline news. Ang kanyang team ay nag-examine ng dalawang libo at apat na raang kalahok sa loob ng pitong taon gamit ang sophisticated monitoring equipment na sumusubaybay sa cerebral blood flow sa buong gabi. Ang mga kalahok na natutulog sa tight fetal position na may baba sa dibdib ay nagpakita ng average na isang daan at labindalawang episodes ng significant flow reduction bawat gabi. Bawat episode ay nagpapataas ng intracranial pressure na pinipilit ang utak na magtrabaho ng mas mahirap upang mapanatili ang circulation. Ang statistics ay staggering. pitungput walong porsyento ng mga kalahok na pinapanatili ang posisyong ito sa loob ng mahigit limang taon ay nagpakita ng mga palatandaan ng chronic cerebral hyperperfusion sa imaging. Ang kanilang panganib sa stroke ay labing isang beses na mas mataas kesa sa mga natutulog na may tamang neck alignment. Sa grupo na mahigit animpo, ang mga numero ay mas masahol pa. <clears throat> Siyamnapu't dalawang porsyento ay nagpakita ng mga palatandaan ng silent strokes at tatlumput pitong porsyento ay nakaranas ng major stroke sa panahon ng pag-aaral. Isang twenty twenty-five Nature Scientific Report study tungkol sa sleep-mediating stroke at mortality ay nagpapatibay nito, na nag-highlight kung paano ang positional factors tulad ng tight curling ay nagpapalakas ng mga panganib. Ang kwento ni Sergey Fernandez ay naglalahad kung bakit nananakot sa akin ang posisyong ito. Ang animnapu't walong taong gulang na retired accountant mula sa Makati ay laging anxious at ang kanyang anxiety ay nagiging dahilan upang mag-curl siya ng mahigpit sa gabi. Napansin ng kanyang asawa na madalas siyang humahangos sa pagtulog at ang kanyang mukha ay nagiging dusky. Isang umaga, nagising siya na hindi makapagsalita ng malinaw at may malubhang right-sided weakness. Ang M R I ay naglalahad hindi lamang ng isang stroke kundi mga palatandaan ng dosenas ng nakaraang maliit na stroke na hindi napansin. Ang rehabilitation ay intensive. Lampas sa immediate medical treatment, kailangan naming muling buuin ang kanyang sleep environment. Gumamit kami ng cervical collar initially para lamang sa pagtulog upang pigilan ang baba sa dibdib na posisyon.
<sighs> Ipinakilala namin ang isang pregnancy pillow, kahit na malayo siya sa pagbubuntis dahil ang C-shape nito ay pumipigil sa overly tight curling. Nag-address din kami ng kanyang anxiety gamit ang counseling at relaxation techniques dahil ang emotional stress ay nagiging dahilan ng kanyang physical position. Ang pagbabago ay tumagal ng mga buwan, ngunit ang resulta ay remarkable. Ang follow-up imaging ay nagpakita ng walang bagong stroke activity. Ang kanyang speech ay bumalik sa normal at nakuha niya ang karamihan ng strength. Pinakamahalaga, ang sleep studies ay nagkukumpirma na pinapanatili niya ang healthy cerebral blood flow sa buong gabi. Ang pinakamahusay na posisyon sa pagtulog para maiwasan ang stroke. Pagkatapos ng lahat ng mga babala na ito, marahil ay nagtataka ka kung may anumang ligtas na paraan ng pagtulog. Mayroon talaga, at ito ay mas simple kaysa sa inaakala mo. Ang optimal na posisyon para maiwasan ang stroke ay sa likod na may bahagyang elevation, karaniwang labinlima hanggang tatlumpung degrees na may tamang suporta para sa natural curves ng iyong spine. Ang posisyong ito na tinatawag kong cardiovascular neutral ay nagpapahintulot ng optimal na daloy ng dugo sa utak na nagpapabawas ng pressure sa anumang single vessel. Ang iyong ulo ay dapat na suportado upang mapanatili ng iyong leg ang natural na curve nito, hindi nag-flex forward o nag-tilt back. Isang cervical support pillow na nag-cradle sa leg habang pinapahinga ang ulo ng neutral ay essential. Ang key ay ang bahagyang elevation. Sa pamamagitan ng pagtataas ng iyong upper body, ikaw ay nagtrabaho kasama sa gravity, hindi laban dito. Ang dugo ay maaaring dumaloy sa utak nang hindi lumalaban sa uphill, ngunit hindi ka flat ng sapat upang magdulot na stagnation. Ang mga pag-aaral ay nagpapakita na ang posisyong ito ay nagpapababawas ng panganib sa stroke ng apatnapu't tatlong porsyento kumpara sa mga problematic na isa. Ito rin ay tumutulong sa acid reflux, hilik at sleep apnea na lahat ay independent stroke risk factors. Isang twenty twenty-five podcast mula sa Philippine General Hospital tungkol sa sleep positions ay nag-e-emphasize na ang back sleeping na may elevation ay nagpro-promote ng heart at brain health sa pamamagitan ng pagbabawas ng strain. Ang pag-set up ng posisyong ito ay nangangailangan ng tamang equipment. Simulan sa isang adjustable bed base kung posible o gumamit ng foam wedge pillow na nagbibigay ng gradual incline. <sighs> Ang iyong cervical pillow ay dapat punan ng espasyo sa pagitan ng leeg at shoulders nang hindi itinutulak ang ulo pasulong.
Maglagay ng maliit na unan sa ilalim ng iyong tuhod upang mabawasan ang lower back pressure at pigilan ang pag-slide pababa. Ang transition ay maaaring mukhang odd sa una. Maraming tao ang nag-aalala na hindi sila makatulog sa likod. Simulan sa pamamagitan ng paggugol ng unang tatlumpung minuto sa posisyong ito bago pahintulutan ang sarili na mag-shift. Unti-unting dagdagan ng oras. Gumamit ng pillows sa mga gilid upang pigilan ang pag-ikot. Sa loob ng dalawa hanggang tatlong linggo, karamihan sa mga tao ay ganap na nag-a-adapt. Sa huli, ang stroke prevention ay hindi lamang tungkol sa pag-iwas sa mapanganib na posisyon. Ito ay tungkol sa aktibong pagpili ng mga posisyon na nagpo-promote ng healthy circulation. Bawat gabi na natutulog ka sa optimal na posisyon, ikaw ay nagbibigay sa iyong utak ng oxygen at nutrients na kailangan nito upang ayusin at mapanatili ang sarili. Ikaw ay literal na nagdadagdag ng malulusog na taon sa iyong buhay, walong oras ng sabay-sabay.
<sighs> Ang pagpili na gagawin mo ngayong gabi tungkol sa kung paano iposisyon ang iyong katawan ay maaari ng pinakamahalagang desisyon sa kalusugan na gagawin mo sa buong taon. Mangyaring mag-subscribe sa channel at mag-like ng video.